Loving someone you can't have or having someone you can't love?
Uy. Ano yun? <laughs> Aray ko! Bakit? Pinapaulit ko na.
Yung reaction ko, kala mo talaga yung may effect sa'yo.
Oh, gusto ko na paulit para kay Justin, di ba?
<laughs> Loving someone you can't have or having someone you can't love. Or being a teacher that can't make you a beauty queen. <laughs> So ano daw ang mas masakit?
Oo. Ano para sa'yo, Kerubin?
Sa akin, having someone you can't love. Kasi pag ako nagmamahal ako or pag nagmahal ako, unconditional yan eh. So kahit hindi mag-reciprocate yung pagmamahal mo, nagmamahal ka, that's natural. Bonus na lang kung mamahalin ka pa niya ulit. Pero pag ikaw pinipilit mo yung sarili mo sa isang taong hindi ka naman, o hindi mo naman siya talaga mahal, parang i-respect mo na lang siya at respetuhin mo na lang din yung sarili mo na wag ganon. Mali yung ganon eh. Parang
Unconditional.
Oo, ayaw niya nung ano, having someone you can't love.
Oo.
Justin.
Para naman po sa akin, yung pinakamahirap at masakit doon is loving someone I can't have. Dahil if someone, yung mahal ko na yon is ikakasal na sa iba or may mahal na iba, it's the way of my respect na din po. Para i-push na lang din sila, hindi na para sa akin pa.
Ang sakit. Number 3?
Ako po, loving someone I can't have din. Yung para sa akin mas masakit. Kasi mahirap magmahal kasi kapag ako, lalo na sa perspective ko, mas gusto ko kasama ko siya. Or siguro gusto ko yung physical touch, yung nandyan siya physically. So parang sa akin mas masakit kung wala siya, di ba?
Nakatulog ka ba kagabi, Eunice?
Hindi. <laughs>
Nahihiya lang.
Nahihiya si Eunice.
Mix na lang po.
At saka alam ba ng librarian niyo na suot yung sapatos niya? <laughs> Joke lang. Talaga nagtingin na kayo lahat sa sapatos sa sabay-sabay. <laughs> O, hindi maganda.
Maganda naman eh.
Gino-joke ko lang. Mahirap nga. Parehong sakit nun ah. Yung mahal mo hindi mapapasayo. O yung kasama mo naman hindi mo makuhang mahalin. Pero kasama mo siya.
Nandyan siya, oo.
Araw-araw, araw-araw yung kasama mo, wala kang nararamdaman. Gumigising ka araw-araw, kapiling yung taong hindi naman siya yung mahal mo. Tapos yung isa, gumigising ka araw-araw na hindi mo makasama yung mahal mo. Sakit. Ralph?
Sinong bibigyan mo ng green flag sa kanilang tatlo?
For me, yung unang sumagot. Kasi pares kami ng... Yun din kasi yung sagot ko.
Na?
Having someone you can't love.
Mahirap yung having someone you can't love for you.
Yes.
Why?
Kasi, yun na nga eh. Nasa iyo na. Pero hindi mo magawang mahalin kasi parang for you, hindi tama. Kasi yun nga, yung parang hindi nare-reciprocate yung nabibigay mong love. So, yun kasi yung pagkaintindi ko sa question na to for me. So, yun, having someone you can't love because nandun na sa'yo eh. Kayo na, tapos parang di mo siya magawang mahalin kasi parang hindi mo nakukuha pabalik yung pagmamahal na gusto mo rin makuha.
Based on the experience.
Okay. So, ang unang green flag ay napunta kay Kerubin. Congratulations, Kerubin. Kinalulungkot namin Justin at Eunice.
Meron pa eh. Hindi pa naman tapos eh.
Meron pa.
Meron pa. <laughs>